Alright, so ang dami-dami pong nag-i-email sa atin, nagchat-chat sa atin, nagko-comment sa atin kung paano ba talaga nila mare-recover yung kanilang Facebook account na nakalimutan na yung password or hindi na active yung email address or cellphone number na nakalink doon. So ang dami po nating nare-receive na ganyang message. Ipapakita ko po ngayon sa inyo kung papaano ko mare-recover yung aking Facebook account na nakalimutan ko. Halimbawa, nakalimutan ko yung aking password. So, ide-demo ko po ngayon kung paano ang gagawin. So, ganito lang po kasimple yon. May dalawa tayong method kung paano natin mare-recover yung ating Facebook account. Pwede nating i-recover ito doon sa Facebook application. Pwede rin tayong gumamit ng web browser. So, ipapakita ko muna ngayon sa Facebook application. So, bubuksan ko yung Facebook application. Ayan. And then, let's assume nakalimutan ko yung Facebook password ko. At susubukan kong i-login ngayon dito. Okay. So, halimbawa, nakalimutan ko yung password ko. Ayan. Maling password yung nilalagay ko kasi nakalimutan ko na nga. And then, login. Okay, so sabi niya, incorrect password. Okay? So, paano ko na ngayon mare-recover yung aking Facebook account or paano ko mabubuksan ngayon? So, meron tayong makikita dito na get code. Ngayon, pag pinindot natin yung get code, magpapadala ang Facebook ng verification code doon sa cellphone number or email address na nakalink dito sa Facebook account ko na ito. Pero ang problema natin na isa is hindi na rin active. Sabihin na natin na hindi active yung email address na yon dahil matagal na. And then yung cellphone number naman, sabihin na natin na nawala na or na-deactivate na. So wala na tayong cellphone number na nakalink din dito. So kahit pinutin natin yung get code, hindi natin makukuha yung verification code. So ano yung pwede natin gawin? So pag pinindot natin tong OK, sabihin na natin na mag-forgot tayo ng password. Okay, so nakikita natin dito yung mga email na nakalink doon sa aking Facebook account. Pero ang problema, hindi na rin active yung mga email address na nandito. Dahil dito sana ipapadala ng Facebook yung verification code para tuluyan na nating ma-recover or mabuksan yung ating Facebook account. So ano nang gagawin natin? So kung mapapansin nyo dito sa Facebook app, hindi lumalabas yung option na kung saan magta-type tayo ng bagong email address at magsasubmit tayo ng valid ID para ma-recover natin yung ating Facebook account. So hindi lumalabas dito sa Facebook application. Kung sakaling lumabas yon, yung option na yon, ay malaki yung chance nyo na ma-recover yung inyong Facebook account kasi kailangan nyo lang mag-submit ng valid ID para ma-verify kayo ng Facebook. Pero yun nga, in our case right now, hindi po lumalabas yung option na yon. So may isa pa tayong paraan na susubukan para mapalabas natin yung option na yon na kung saan kailangan nating makapag-submit ng valid ID. So kung hindi siya pwede dito sa Facebook app, gagamit tayo ngayon ng web browser. Okay, so magbukas tayo ng web browser and then pumunta lang tayo sa facebook.com.
Okay, so ang gagawin natin dito, dahil nga nakalimutan na natin yung ating Facebook password, piliin natin tong forgotten password. Ayan, and then kailangan natin i-search yung ating Facebook account. Pwedeng mobile number, pwedeng email, pwedeng pangalan ng ating Facebook account. So, ang pipiliin ko dito ay yung pangalan ng aking Facebook account. Ayan, and then search. Ayan, so kung mapapansin nyo, lumabas din dito yung aking account. And then, nandito yung email address na kung saan ipapadala ng Facebook yung verification code para tuluyan ko nang ma-recover yung aking Facebook account. Pero tulad ng sabi natin kanina, ang problema natin dito ay hindi na active itong email address na to. So hindi natin marireceive yung verification code. So nandito yung isang hinahanap natin para makapag-submit tayo ng ID. Kung mapapansin nyo, meron nakalagay dito sa baba na try another way. So pindutin natin yan. And then, are you sure? Sabi niya, so piliin lang natin yung try another way. Ayan. So, kung mapapansin nyo, nandito ulit yung email na kung saan pwede nilang ipadala yung verification code pero hindi na yan active, di ba? So, ito yung hinahanap natin kanina. Itong nandito sa baba, yung no longer have access to this. So, pindutin natin yan. Itong part na to is wala doon sa Facebook application, hindi natin makita. Okay, so, kaya sinubukan natin dito sa web browser. Ngayon, kung mapapansin nyo, meron ditong bagong method or bagong paraan para ma-recover na natin yung ating Facebook account. Okay, so pindutin natin tong start. Ayan, so kailangan natin maglagay ng bagong email address dito. Take note lang po nang ilalagay natin na email address dito is yung active. Kasi yung ilalagay natin na email address dito, doon ipapadala ng Facebook yung verification code para tuluyan na natin mabuksan yung ating Facebook account. So mag-type tayo dito ng email address na active, yung gumagana at nabubuksan natin. Okay? Okay, so ito yung email address na nilagay ko. So ulitin ko, make sure active ang email address na ilalagay nyo dito. Kung sakaling wala kayong active na email address, pwede kayong gumawa ng bagong email address at yun ang ilalagay nyo dito. Okay, ngayon pindutin natin itong get code. Ayan, so ipinadala na ng Facebook yung code or verification code doon sa email address na nilagay natin. So ang gagawin natin ngayon ay pumunta tayo doon sa email address na nilagay natin. Kaya tulad ng sabi ko, make sure active kasi para ma-receive natin yung verification code. So ito na yung aking email address, no? Kung mapapansin nyo, may na-receive na tayo na verification code mula sa Facebook. So buksan natin yan. And then ito yung security code or verification code. So kailangan natin kopyahin yan. And then, yung code na yan yung ilalagay natin dito. Ayan, and then confirm. Ayan, so ito na yung susunod na step natin. So kailangan natin mag-upload ng valid ID. Okay? So piliin lang natin itong upload valid ID or upload ID. And then pumili lang kayo ng valid ID na meron kayo dyan. Halimbawa ako, driver's license. And then, next.
And then, i-upload natin yung ating valid ID. Ayan, so mag-upload tayo ng valid ID. Piliin lang natin yung valid ID na i-upload natin. Okay, so ito yung i-upload ko na valid ID. And then kapag okay na, make sure malinaw yung ID na i-upload nyo para ma-verify ito ng Facebook. So, submit. Ayan, okay. So, successful na natin na-submit yung ating ID. So, ang gagawin natin ngayon is maghihintay tayo ng 24 hours. Hihintayin natin yung email ng Facebook para tuluyan na natin ma-recover yung ating Facebook account. Okay, so i-check na natin kung na-receive na natin yung email ng Facebook para tuluyan na natin ma-recover yung ating Facebook account. So, buksan natin yung ating email address. Ayan, so mapapansin nyo meron na tayong na-receive na email mula sa Facebook. Okay, so na-verify ng Facebook, nasa akin talaga yung Facebook na nire-recover ko dahil doon sa valid ID na sinubmit ko. So mapapansin natin dito merong reset password. So pag pinindot ko ito, tuluyan ko nang mare-reset or mapapalitan yung password na hindi ko na maalala. So magki-create ako ng bagong password. Ayan, so pindutin natin tong reset password. And then, ayan, so kailangan ko na mag-type ng bagong Facebook password. After natin makapag-type ng bagong password dito, ayun na, pwede na natin mabuksan yung ating Facebook account kasi meron na tayong bagong password. Okay, so marami na naman ang magtatanong dyan, bakit hindi ko rin makita yung no longer have access to this doon sa web browser? Ito po ang sagot dyan. Kung sakaling hindi lumabas yung no longer have access to this o yung feature o yung method na kung saan kailangan nyo mag-submit ng valid ID para ma-recover ang inyong Facebook account, iisa lang po ang sagot dyan. Dapat kasi pag magre-recover kayo ng inyong Facebook account, dapat ang gagamitin yung device ay yung device na kung saan dati nang nakalagin or dati nyo nang nailagin yung inyong Facebook account. Halimbawa, itong cellphone na gamit ko ngayon, dati ko na kasing ginagamit dito yung aking Facebook account or dati kong nailagin dito yung aking Facebook account na nire-recover ngayon. Kaya na-detect ito ni Facebook na itong device na to ay ginamit ko dati doon sa aking Facebook account. So nade-detect ito ng Facebook. Kaya yun ang dahilan kaya yung iba sa atin ay hindi lumalabas yung no longer have access to this or hindi lumalabas yung method na kung saan magsasubmit tayo ng ID kasi yung cellphone or device na gamit nila, mapa-cellphone man yan or computer, ay hindi madetect ng Facebook na ginamit natin dati or nilagin natin dati doon yung ating Facebook account. Kaya hindi lalabas talaga yung method na kung saan magsasubmit tayo ng valid ID. So based po ito sa aming experience. Hindi ko po alam kung may iba pang paraan pero based ito sa experience namin at based po ito sa mga experiment at pagre-research namin na hindi lumalabas yung method na kung saan magsasubmit tayo ng valid ID kung halimbawa ibang device yung gamit natin. Halimbawa, bumili tayo ng bagong phone and then ilalagin natin yung Facebook account natin doon. At syempre dahil hindi natin alam yung password, kailangan natin tong i-recover. Ang problema nga, dahil bagong device yun, hindi madidetect ng Facebook na nailagin na natin dati yung ating Facebook account doon, hindi lalabas yung method na kailangan nating mag-submit ng valid ID. Wala sanang magiging problema kahit gumamit kayo ng ibang device, ibang cellphone, ibang laptop, bagong cellphone, bagong laptop, computer, kung active pa yung mga email address or cellphone number na nakalink doon sa ating Facebook account. Kasi kahit na bagong device yung gamitin mo at hindi mo pa na-login dati doon yung inyong Facebook account, ay madali lang natin mare-recover ito kasi ipapadala ng Facebook yung verification code doon sa email or cellphone number na nakalink doon sa ating Facebook account. Okay, so anong lesson natin dito? Unang-una, syempre dapat wag natin kalimutan yung ating Facebook password. Pangalawa, make sure na yung mga email address or cellphone number na nililink natin doon sa ating Facebook account ay active at hindi natin mawawala yung access doon. Kasi kung sakaling magka-problema at humantong sa ganito, nakalimutan natin yung password, hindi natin mabuksan yung ating Facebook account, ay pwede natin i-recover yung ating Facebook account kahit anong device yung gamitin natin, kahit yung luma or bago nating device. So walang magiging problema kasi doon ipapadala ng Facebook yung verification code doon sa email address or cellphone number na nakalink doon sa inyong Facebook account. Okay, so kung meron pa kayong ibang experience at meron kayong mga maidadagdag kung paano mare-recover ang inyong Facebook account na hindi ko nabanggit, ay pwede nyong banggitin sa comment section para makatulong po tayo sa iba. Okay, so yun lamang po. Maraming salamat. Sana nakatulong ang video na to. Kita-kits sa susunod na video. Bye. Like and follow for more.